Pa,
Sadi kami ano, police station.
hindi ka police station. Pambira. Pauno yan, insurance. Dapat ito insurance. Di ka magsabi kay mama mo. Ay, hello.
It's a prank! It's a prank! It's a prank!
Huwag daw sabihin kay mama.
Ano sabihin?
Kasi na.
Rank 19, Kuya Dambo, 324,000 video views ng month of June.
Oh my goodness, JACOB SIBLINGS na prank ang Kuya Joms nila. Naku po! Grabe nga ang tawa nila dito dahil successful ang naging prank nila. Ang saya talaga ninyo panoorin, JACOB SIBLINGS, nakakatuwa talaga kayo. May inamin nga dito ang JACOB SIBLINGS about sa Kuya Joms nila. Hala, ano kaya ito? Malalaman nyo po dito. Bago po tayo magpapatuloy sa pagre-reaction ay, huwag po natin kalimutang suportahan palagi sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang, pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Ito na! Prank starts na nga! JACOB SIBLINGS, pinaprank na nga ang Kuya Joms nila. Ito po!
Hello?
Kumausar ka.
Adi, na ito.
Si Rice kaya
Ano?
narata mo sadi. Sadi ko pili.
Di ka pwede? Di ka pwede?
Mm.
Ako nag-ikuya mo ano? Halis ito si Pili. Halis ito si Pili.
Taka.
Parang kapag narat. Alam ko dati? Alam ko dati?
Mm.
Alam ko dati?
Oo.
Pero,
Tas agko ko na ano, nasagi
na ano?
na naka-motor.
Automat? Niya tapos, pa,
Sadi kami ano, police station. Police station.
hindi ka police station. Pambira. Pauno yan, insurance. Dapat ito insurance. Di pa nagpakimama nga na.
Hindi pa eh.
Ano, ano?
Na,
Ano pa sa kuwa? Saan sitong pili?
hindi pa eh, sa di araning McDo.
Ano ng McDo? Kung saan kang police station?
Tata agko ka ano?
Hmm? Di ka magsabi kay mama mo. Siguro ito.
Nababayad mo?
Ba't ito? Okay. Ah, hello.
Laban mo?
Nalo ko.
It's a prank!
Sakit yun.
It's a prank! It's a prank!
Huwag daw sabihin kay mama.
Ano sabihin?
Si Mama. Si
Si Mama? Durog na ata si Mama.
Ano ka i-re-replay anod ma.
<laughs>
Loko.
Hindi kasi po pwede magtagalog kasi mahalata eh.
Mm.
Nagano ka?
Ha?
Nagano?
Nag-iisang kami.
Ayaw. Sige na, sige na.
Nag-ayos.
Live na din.
Ipig pa ako.
Oo. Bye-bye na sana, bye-bye.
Kami po. Guys, ako ng live ko.
<laughs>
Kwento, no?
Sige, bye. <laughs>
Naloko. <laughs>
Oh my goodness, successful nga ang naging prank nila. Grabe nga ang tawa nila dito. Ang saya talaga ninyo panoorin, Jacob Siblings. Nakakatuwa talaga kayo. Di nga sila nagsalita ng Tagalog dito, baka kasi mahalata ng Kuya Joms nila. Napababay na nga lang si Papa Joms dito na. Na-prank siya. Naku po, napababay nga din ang brother ni Papa Joms. Sabay tawa kasi. Successful ang prank nila. Ah, naku po, baka sa susunod kayo naman ang e-prank ng Kuya Joms ninyo. Baka babawi ang Kuya Joms ninyo. Hala! At ito, pinapaliwanag nga ng brother ni Papa Joms kung ano ang mga salitang binitawan nila in Tagalog. Di kasi natin ito maintindihan kaya ito po.
Sa mga di po pala nakaintindi, sinabi ko na lang na parang na-aksidente ko sa may bandang Pili. <laughs> Yun lang.
Tapos may nasagasaan.
May nasagi na nakamotor, tas doon kami sa police station. Kaya yun lang. Success. Success. Grabe prank naman to.
Live. On the spot.
Ikaw talaga.
Na-aksidente nga daw ang brother ni Papa Joms na may motor siyang nasagasaan. Tapos nasa police station nga daw siya. Naku po, prank lang po ito. Kaya relax lang po tayo. Napatawa na nga lang ang brother at sister ni Papa Joms dito sabay sabi ng salitang success! At ito, may na-share nga ang Jacob siblings about sa Kuya Joms nila na paniguradong mas bibilib kayo sa isang Papa Joms. Ito po.
Ako din po kapag may problema, sa kanya ko lang din naman po unang unang sinasabi yung ano ko, yung pag may problema din ako.
Same. Doon nga.
Open kasi,
Nag-breakdown ako.
Open kasi si Kuya Jom mag-ano, marinig.
Hmm.
Kahit may gagaw, kahit busy.
Hmm. Kahit busy.
Hmm.
Yeah.
Malalapitan talaga.
So, comforter.
Comforter. <laughs> Oo, comforter nga.
Ah, ano, approachable.
Mm.
So, yung ano, hindi na siya naninisi kung ano, bakit kasi gano'n, bakit kasi gano'n. Yung next step na lang palagi niya is to solve the problem. Wala nang sisi-sisi kahit ano. Hindi
Wala kang maririnig na negative kay Papa Joms pag
Hindi siya magsasabi, "Bakit kasi ganyan, bakit kasi gano'n?"
Lang, lang.
Nasabi nga nila dito na, pag may problema nga daw sila ay, ang Kuya Joms nga daw nila ang unang sinasabihan nila. Open nga daw kasi si Papa Joms na marinig kung ano man ang pinagdadaanan nila. Kahit busy pa nga daw ang Kuya Joms nila ay, malalapitan po daw talaga nila ito sa oras na kailangan nila ito. Madaling e-approach nga daw ang isang Papa Joms at comforter nga daw din nila ang Kuya Joms nila. Napakamabuting kuya talaga ni Papa Joms sa mga kapatid niya, na andyan palaging gumagabay at nagbibigay ng payo sa mga kapatid niya. Kaya ang isang anghel na si Carla ay wala na talagang hahanapin pa. Nasa Bebe Joms niya na ang lahat na hinahanap niya sa isang lalaki na gusto niyang makasama hanggang dulo. Pati nga din si Papa Joms nasa sa Bebe Carla niya na din ang lahat. Kaya panigurado na ito, forever is love na ang Jomcar.